Yun oh, malinis na oh. Kanina madamo lang yan. Malinis na oh. Unti-unti na lumilinis. Ayan oh, yung pinakamasipag natin naglilinis oh. Ayan oh. Maulan, maulan lang dito, maputik. Kaya talagang pag nag-ano ka dito, maglinis talagang, ano, magpuputik ka talaga.
Tumutulong eh, kaya naluluya ko eh.
Nag-uulan-ulan. Ayun, malawalak pa yan ng mga ano yun din eh. Mga gagawin. Ayan. Madali kasing tumubo ang damo kasi lalo na ngayon umuulan-ulan. Mabilis siya.
Dari naglabahan ini.
Ayan oh. Ayan doon oh. Hanggang doon yan eh.
Yung babae, may dala-dala laging wal na bag. Maraming pira yan. Di ba, Bibi? Puno ng pira yan eh.
Oo, ito. Eh, maraming pera yan. Basta may mga bag, mga mayayaman yan.
<laughs> Bawal, bawal ilapag. Madukutan eh.
Ay, tingnan mo nga ako, eh, ayaw ko ilapag yung bag ko kasi baka mamaya kunin yung 10 sentimos ko eh. Ayan oh, linis na oh.
Pag nasa taniman talaga ako, kailangan dala-dalang bag. Cellphone ang laman yan. Tsaka konting pera.
Ayan. Pwede palang ganyan eh, yung parang tatanggalin mo yung mga sanga na ano. Miracle fruit. Kung tawagin ito, kalabas. Kalabas yan eh. Yun. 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 Ang ganda. Natutuwa lang ako dyan dahil kahit hindi mo pakinabangan, natutuwa ako sa mga bunga lalaki.
Ayaw nga daw ni Arjun. Hindi, makuha kita ng helper. Kung diri mo, dili into, sacrifice gihap.
Palawan. Palawan. Parang ano siya, parang gabi lang, pero palawan ang tawag dito sa amin. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ibang mga lugar ito.
Dapat yung kurot, pagsaing ka ng ano, bubo. <laughs> Oh, mayroon ka sa akin.
Ay, ay, kuya, na mo proseso adto.
Kahit di kainin, no, sabi ko.
Nagkurot kami dito, may dadalhin nga konti lang.
Dapat
na mo ito din ni.
Konti.
That will never come again.
Ay, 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 ay.
So let's not pretend.
Once there was a love, but that was long ago.
Maynila. Buong mundo yan. Buong mundo.
Somehow I feel so alone, wondering where
Di alam naka-live, naka-live pa. Naka-live pala si Lydia. Sayaw na sayaw. Ayun. Tama eh. Taga Manila.
That will never
Mga brother, mga pinsan.
So let's not
Didi, lukso-lukso, didi.
Once there was a love,
Parang
that was long ago.
Yan si ate.
Yun, oh. Thank you, thank you.
Anong araw, 27?